Kung SWAT ganyan, dapat nandoon ka tactical operation, hindi yung ganyan na ginagawa mo na nagka-conduct ka ng checkpoint na ganyan. Dapat ang nagka-conduct ng checkpoint na ganyan, either yung nakapatig or yung mga naka-blue uniform na police para friendly ang dating, hindi ganyan na intimidating. Yung mga ganyan formal pang panggira na yan, eh, tactical mm. uniform yan eh.
Kaya
Dapat diretso na sa operation. Hindi dapat ganyan ang forma pag mag-conduct ka ng checkpoint. You wear your proper uh, uniform.
wala ho ba tayong batas na sabi nga ni ano sa opening speech ni Attorney Torreon, baka pwede ho tayong gumawa ng batas na i-criminalize ang mga walang hindi pagsuot ng nameplate ng mga kapulisan. Uh, kasi sobra ho eh, obvious talagang tinakpan, hindi nag uh, wala ho. Eh sana kung may operation, wala akong problema kung may operation, talagang kailangan sa safety ng ating mga mga kapulisan. Pero ito iba ho ito, ito'y community ho eh, wala naman pong kriminal doon sa kalsada at lahat po ay chine-checkpoint, hindi lang naman po mga taga K O J C. Lahat ng mga taga Davao City chine-checkpoint. Wala ho ba tayong uh, pwedeng gawing batas dyan bilang senador na ipagbawal yan pag sa checkpoint, wala man lang team leader na nakasulat doon, pati yung uh, plaka ng mga sasakyan, nakatakip. Eh,
Actually, no, uh, pwede tayong gumawa ng batas dyan na uh, Banat By. Pero uh, may nakalagay na kasi yan sa kanilang uh, police opera- operating uh, procedure, police, police operational procedure, na dapat kung mag-checkpoint ka, may mga requirements yan. Mm. You have to conduct your checkpoint in a well, uh, well-lighted place. Meron kayo naka-park na marked vehicle at uh, lahat ay naka properly uniform. So in, in this case, in this case, uh, masasabi natin na proper uniform sila dahil that, that is the prescribed uniform ng kanilang SWAT.
kaya lang, Sen,
Kaso nga lang, if you are dealing kung SWAT ganyan, dapat nandoon ka tactical operation, hindi yung ganyan na ginagawa mo na nagka-conduct ka ng checkpoint na ganyan. Dapat ang nagka-conduct ng checkpoint na ganyan, either yung nakapatig or yung mga naka-blue uniform na police para friendly ang dating, hindi ganyan na intimidating. Yung mga ganyan formal pang panggira na yan, eh, tactical mm. uniform yan eh.
kaya,
Dapat diretso na sa operation. Pag gano'n na forma.
kaya lang, Sen, ang, pro- ang problema po pagka ganyan, tulad yung sinasabi nyo, eh, of, uh, yan po ay protocol na dapat pag uh, nagaganyan, eh, meron nameplate. Ang problema, pag inutos na ng taas, yun lang laging problema eh. Pag sinabi na lang, utos sa taas, wala na ang magawa. Eh pag may batas po kasi, pwede ho silang kasuhan sa husgado pag uh, may nakitang ganyan. Baka po sir, pwedeng, uh, kasi yun ang, marami yung nagko-comment ang netizen, yun ang talagang sinasabi nila.
Sa, para maging feel safe kami, eh sana may pangalan sila.
Pwede.
Sana meron mapapakilanlan sila pag mga checkpoint.
Pwede, pwede.
Kung operation, normal naman at nagtatago, kailangan itago mga identity ng ilang pulis. Pero pagka checkpoint, sana may ganun. Yun ang ah, kahilingan nila ng ating mga kababayan.
So, pwede natin gawan niya ng batas. Pero in the first place, uh, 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 dapat administratively uh, nakukosyon sila dahil hindi dapat ganyan ang forma pag mag-conduct ka ng checkpoint. You wear your proper uh, uniform. Hindi dapat ganun. So, dapat may administratibong pananagutan sila kung uh, gugustuhin ng kanilang mga higher ups, no? Pero yun nga, in the absence of uh, any legislation, you cannot uh, you, you, you cannot punish them uh, uh, without the uh, law na nagpapunish sa ganung klaseng actuation.
Mm.